Booking tayo guys. So yun guys, first booking natin dito sa Marikina. Ang pipick upin natin guys is halaman. 600 kg to. Deliver lang dyan sa may project to. Yan. Mga halaman. Halaman. Eh sir, mangga?
Hindi. Ano to, yung sa Siberia?
Ah, <laughs> kala ko mangga eh. Eh, sir, binibenta niya yan o ano?
Hindi.
Nilipat lang.
Oo, doon sa kamag-anak.
Ah. Ang gaganda no? Parang hindi na nadidiligan no?
Oo nga, hindi na diligan itong dalawang araw eh.
Hindi na nadidiligan no? Tuyong-tuyo na eh.
Kaya,
Nagka ano na yung mga dahon niya oh.
ito na.
600 kg to guys. Ano, Marikina yung pick up.
Ah,
Nalanta na no?
ah, oo nga eh.
Nalanta na. Hindi nadiligan no?
Kahapon saka kanina, nakakalimutan na mainit kasi rito pag nagdiding araw.
Dalawang araw lang. Oo, mainit. Pansin nyo guys yung mga halaman no? Hindi na nadiligan ng dalawang araw. Tuyo no? Lagas na yung mga dahon. So yun guys, na-pick up na natin yung booking natin. Papunta na tayo sa drop off sa may Quezon City. 8 kilometers mula Marikina to Quezon City guys. Malapit lang din naman. Sapa.
Abutan pa tayo ng stoplight. 1 kilometers na lang papunta sa drop off guys. Unang booking natin to guys. Marikina to Quezon City. Drop off. Yan. 1 kilometers na lang. Ayan guys, malapit na tayo guys. Medyo masikip yung daan. At sa akin.
Take the next right onto Lanka, then turn left onto Guyabano. Turn left onto Guyabano. Take the next left onto Narangita, then your destination will be on the left.
Narang kita.
Your destination is on the left.
So yun guys, dito na tayo sa drop off location sa may Quezon City. Hello po. Halaman po. Saan po dyan, ma'am?
Diyan sa likod. Yan,
Ay, dito po. Ah, sige, sige po. Thank you po. Dito na tayo sa drop off. Dito yung si ma'am. Oh. Ayan. Penalty kasi may bayad. Opo.
sabi ko sa kanya,
Hindi po kasi naglagay ng ano, ng pahinante. Kasi pag mga ganito po, naglalagay po ng pahinante para ano. Kaya nga po, ibababa ko sana kaya lang. Kung may katulong lang po sana ma'am na ano.
dito lang naman sa labas.
Opo, kaya lang po ibababa tapos kailangan po talaga ng ano sana eh. Si ano po, si nanay po. Opo. Hindi, wala po eh, pumasok daw po sila.
Wala na.
Wala akong, opo, wala po akong kasamang magbababa. Eh, <laughs> medyo marami to ma'am. Kaya lang medyo may malalaki kasi ma'am. Tingnan nyo naman yung nagbuhat sa inyo ma'am, dalawa-dalawa sila eh. Ah, kasi talaga to ma'am, may ano, may pahinante kasi to pag ano. May bayad kasi ang pahinante eh, ako driver lang po. Pero next time na lang ma'am, pag nagpabook kayo ng mga, next time na lang ma'am, pag nagpabook kayo ng mga ganito, kung may mabuhatin na naman, mag-ano kayo ng ano, mag-additional kayo ng mga pahinante. Opo. Opo, kaya tinanong ko po kayo kung may magbababa dito ma'am para ano, masabihin ko. Eh wala naman pag, opo, kaya pagdating ko dito, ako rin din pala yung magbababa. Eh, okay lang sana ma'am kung ibaba lang na ano to, eh, tingnan nyo, malalaki to ma'am, yung mga halaman nyo. Sige, sige, okay na po, okay na po, okay na po. Basta ano ko lang, next time na lang po, pag nagpabook kayo ng mga ganito, make sure din po na ano ma'am, no? Okay po, sige po. Thank you po. Nagtipak lang talaga oh. Walang pahinante guys, ang dami niya no.
Patay na halaman.
Oh. Ay. So yun guys, hindi na natin na videohan yung pagbaba ng mga halaman kasi ano, medyo may pagka wala kasing pahinante yung ano guys. Walang pahinante yung binook ni customer pagdating sa drop off. Sabi niya may magano daw, may magbubuhat daw dito. Eh pagdating naman dito sa drop off, ako yung nagbuhat guys. Eh, may bayad kasi yung pahinante guys.
Eh, hindi nag-ano si ma'am ng pahinante, hindi siya nag-additional. Grabe ni ma'am oh. Pag ganong ano guys, may bayad talaga pag sa pahinante. Ito hindi nagpa ano. Ay, buena mano guys.